Magandang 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 araw mga kababayan ko, mga O F W abroad, kung saan man kayo naroon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, pag-uusapan natin itong si Miss Kate. Napapag, napakaganda pa naman ni uh, Miss Kate. Naging bahagi pala siya ng isang uh, kur o bilong siya pala dito sa tinatawag na pagsisinghot na pulburon. Ito ay katakot-takot na ano na pagsisiwalat dahil siyempre alam naman natin ang ating gobyerno <laughs> ganito sila ka ano kapraning. So yun ang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago yan, baka po pwede makahingi ng support sa aking channel. Pa-subscribe po, pa-like, share, comment at huwag din kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video na i-upload. So tara, pag-uusapan natin. So pag-uusapan natin itong si ano, Miss Kate. Uh, ano pala siya ito? Is, uh, may karelasyon pala ito siya ni Tony Bayon. Uh, yung tiyuhin yata niya, ano, <laughs> isang sekretary sa, sa gobyerno. So alamin natin dito sa kanyang mga pasabog, yung U S B. Nako, ang dami palang mga politiko na gumagamit ng polvoron. <laughs> So tara, pag papanoorin natin.
I guess, alam mo, the difference between like um, people who who work uh, in the business, like businessman, and like politician, uh, or people who work in the government, nakakalimutan kasi ng mga taong negosyante na hindi politika tas naging politician ulit, especially now na sila kakabalik lang nila, is like, people don't serve you, you serve them.
Mhm. Aha.
Pero sila kasi boss sila, nasanay silang boss, especially if they own the company.
Mm, mm.
So they they treat they, they treat their, ano, their people, yung mga tao nila na parang empleyado lang nila, na nakakalimutan na it's a team. Diba? It's a team. Same with the business. Ang pagkakapareho lang ng negosyo at saka public official is like, for you to be able to have a successful um, um, project or like business or like um, government is for you to unite. 'Di ba?
Mhm.
Parang you, you, you don't divide, you unite, 'di ba? Parang i-unite mo 'yan, ayusin mo, mag-apologize ka, hindi ka gagawa ng ng um, ikaiipit ng isang tao mo, especially ka-allies mo before, na tumulong sa'yo para mai- maiupo ka sa pwesto mo.
Mhm. Okay. So, sa tingin mo ba, ah, hindi sa tingin, ah, alam mo ba na yung family ng ng ex mo at family ni Marcos Junior, ni Liza, alam nila?
Tao mo, especially ka-allies mo before, na tumulong sa'yo para mai- maiupo ka sa pwesto mo.
Mhm. Okay. So, sa tingin mo ba, ah, hindi sa tingin, ah, alam mo ba na yung family ng ng ex mo at family ni Marcos Junior, ni Liza, alam nila, ah, although alam ko yung sagot, but I want it, ano, coming from you.
<laughs>
Alam nila yung polvoronic activities ng mga ito?
Mm. Oo naman.
'Di ba? 'Di ba like eh eh ilang taon naman sila magkakaibigan tsaka magkakasama sila.
Bakit?
'Di ba best friend nga sila, eh.
Mm.
Alam mo yun, 'di ba? So, sa akin ganun lang parang ano, nakakalungkot nga kasi yung mga nakaupo karamihan gumagamit, talaga.
An a at Mhm. Yun talagang imagine mo spe special assistant to the president, the president, the first lady, coming from your s uh, ano, ah, statement na na-witness mo talaga, inalok ka pa ni Liza na you want, you know, want some, 'di ba?
Hmm.
Yan ay talagang very powerful statement na hindi mo pwedeng imbentuhin.
Mm. Mm.
And I believe
Hindi. Anong mapapala ko? 'Di ba? 'Di ba? Anong mapapala ko dito?
Correct.
I'm just doing it for the country. 'Di ba parang tama na, okey sige, sinira niyo na naman ako, eh, 'di ba parang ako na lang, eto na lang ise-share ko, ise-share ko, you know, hopefully that yung maging future ng mga apo ko maging okey. Hindi man yung mga yung susunod kong mga anak, pero yu yung anak ko now, pero yung magiging apo ko. Yun lang, parang sa akin is like, you know, guys, speak up. Like kung kayo kung may experience kayo, sabihin niyo. You don't you don't need to be scared. Yung pera nauubos yan. God can give, God can take. Yung akala ng dami ng pera, bukas makalawa, kapag ang Diyos ang naningil, mawawala lahat yan sa kanila. Like a blink of an eye, kayang-kaya yan. Like even kahit malay mo, di ba, sometimes nga, it caused death for them to realize things.
Yeah. Yeah.
You know, then, di mo masabi talaga ang mga mangyayari eh. Bilog ang mundo. Paulit-ulit. And you know, Diyos ko, nangyari na sa kanila yan eh. Di ba, naipit din sila, nabash din sila, nabully din sila.
Mhm.
That's why I don't understand, but they're do why are they doing it to other people?
Yeah.
You are not supposed to do it when you experience it. Ako yun lang din eh, yun yung ayoko na mangyari sa mga bata. Di ba, yung sa kahit kanino man, ayoko talaga nun.
Mm.
Dun ako. And natatawa nga yung mga friends ko nung, di ba, syempre, they know that I'm going to speak. Then, sabi lang na, you know, Kathy, people naman knows you eh, na you always speak the truth. Eh talagang palaban ka, minsan nga pipigilan ka pa, wag mo nang gawin yan. Sabi ko, you know what?
Mhm.
I pray for it. I really pray for it. You know, when you pray for it, Diyos na yan eh.
Wow.
Parang wala kang kaba, di ba?
Mm.
May bumagsak pang <chuckles> poste sa tapat ko.
Poste.
<laughs>
<laughs> May bumagsak na poste sa tapat niyo, naloka nga ako, I worried about you, grabe.
Oo. Oo. Tapos parang, I worried, uh, I prayed for it.
Pero Na nag-joke nga ako, eh, nag-joke ako baka naman pinatumba ni Liza para hindi ka makapagkamay.
Sabi ko na oo. <chuckles> Ah, sabi ko, "Ah, hindi naman niya magagawa."
<laughs> Oo.
Kasi may ano, yung mga security. Nagulat nga ako na may ano na ako.
<chuckles> Hmm.
Alam mo yung nagulat ako, hindi ko kasi in-expect na meron akong bantay. Kasi alam mo yung mga, they call it sweeper eh. Alam mo yung mga hindi mo nakikitang bantay mo, yung mga gano'n.
Mhm. Yeah.
So, nagulat ako. Biglang, "Ma'am, okey ka lang ba?"
Mm.
Sabi ko, "Sino 'to?" Sabi kong gano'n.
Oo. <laughs> Sabi
Tapos biglang, tapos may nagpinakita sa aking code sa phone. Tapos, ah, okey, okey, got it. Alam mo yun? <chuckles> Oo.
Okey. So balikan ko yung ano, yung mga code name ng pulburon, yung t-shirt.
Mm, mm.
Ano pa yung mga code name na ginagamit nila na naalala mo o na isinulat mo o dinocument mo sa iyong diary o sa U S B?
Mm.
<laughs> Um, yun, yun nga yung, um, anong tawag dito, yung t-shirt tas tapos ano siya, um
<chuckles> Kapag titira sila may code din ba?
Ah, wala, wala.
Walang code?
Diretso lang, diretso lang sila.
Diretso lang.
Kasi sila na yan, eh, oo.
Ah, okey.
Sila na yan, 'di ba?
Pero habang habang tumitira sila ng pulburon, ah, nagha-hire din ba sila ng mga babae, ng mga random, you know, women to be part of that session?
Sometimes, pero hindi siya ano, eh, um, papaano ko ba hindi siya nagha-hire para to ano, ah, parang mahilig lang talaga sa babae minsan. <laughs> Like, men are men, 'di ba?
<laughs>
Parang yun yung masasabi ko, men are men.
So, si Marcos Junior ba may pagkakataon na may kasamang ibang babae during the session?
O wala naman akong nakita, yun lang, yun. Again, sabi ko nga sa'yo, sasabihin ko sa'yo kung ano yung nakita ko, alam mo yun?
Wala kang nakita. Okey, that's good.
Pero wala naman akong nakita, wala naman.
Oo. Okey, so pulburon lang talaga ang nakita mo na minsan paglabas nila may mga resi may residue dito.
Oo, kasi nagkakantyawan pa yan sila minsan or sometimes kasi eto pa yung isa, yung manhid ka na. Minsan nga tutulo na yun yung what you call that, yung uhog mo.
Lu yung uhog, which is nangyayari sa kanila yun, oo, may blood, hmm.
Oo, then may blood. Yeah, may dugo tas while they're talking sometimes nili-lick na nila parang sabi ko, "Oh my gosh."
Nili gumaganon.
Kasi they thought it's nothing, 'di ba?
<laughs>
Akala nila wala lang. So parang, oh, minsan babanggitin mo, "Uy, sandali lang parang dugo na yan tsaka ano." So bibigyan mo ng tissue or whatever, alam mo yan?
<chuckles> Eh, during that time mm.
I feel bad kasi I don't get it talaga. Kasi if you have everything naman, why are you doing it?
Hmm.
If you're 'di ba nakapagtapos ka sa magandang sko ah, eskuwelahan.
Aba'y, eh Hindi siya nakapagtapos.
Hindi hindi siya, yung iba.
<laughs> Hindi yung iba yung iba, okey.
Yung iba.
Mm, mm.
So when when you ana yung ako nga na-realize ko talagang hindi hindi rin masaya. Hindi may may pa may kulang.
Mm.
That's why they're doing it.
Pero pero kasi, ah, twenty twelve you were like, you're really young during that time, konti lang naman siguro, konting ligo lang yung angat ang ang angat ko sa'yo 'no.
Mhm. <chuckles>
But anyway, ah, senador na siya nun, si Marcos Junior.
Hmm, hmm.
Tapos nakikita mo sa maraming, ah, maraming pagkakataon na you know, nagpupulburon tapos nakikita mo yung residue.
Hmm.
Ah, hindi mo ba kine-questio I mean, wala ka bang like comment kay, ah, sa ex mo na, "Ano ba 'to?" Although pareho silang politi politician, pareho silang supposedly leader ng mga lugar nila, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Hindi mo ba natanong na bakit ito si Bongbong, eh, senador pero you know, nagpupulburon. May mga gano'n ka bang hinaing sa iyong ex-partner na parang mm, go ahead.
Well, in in all honesty, sabi ko nga sa'yo, if you're in that circle, you don't see it wrong.
'Di ba?
Okey.
Parang, 'di ba, nage-gets mo yung point ko na 'pag kakampi ka, na kayo-kayo parang, "Okey fun, sige whatever."
Hmm, yeah, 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 yeah. Parang normal lang yung yung mali.
Oo, yun nga, yung parang no-normalize mo and I guess wala rin kasi akong kulang ako sa Diyos that time. <chuckles> Alam mo yung parang I was so lured and like I was so blinded with, um oo, I was blinded with fame, power, money, and everything, like you can do anything.
Oo. Hmm, bata ka pa kasi, oo. Mm.
Alam mo yung parang parang, "Oh, I'm with this powerful man."
Yeah.
And you know, like when I was younger, I'm very ambitious. I cannot I admit it, 'di ba? You have um, everybody has ambition.
Yeah, you have to be ambitious, yes.
Lahat tayo, 'di ba? For you to be successful.
Mm, naman. Mhm.
And I'm one of those lucky women na parang na-attract sa'kin yung mga ganyang klaseng tao. 'Di ba parang so pero pinipili ko. Then I thought, ano rin kasi ako, may ugali ako na hero ano, may pa-hero, may feeling akong pa-hero ako.
Pero oo, pa papaano 'yun?
<chuckles> Na kaya ko siya i-save. Oo, yung gusto mong i-save yung tao, alam mo yung gano'n?
I see, I see.
Kasi you can
Dahil nga gusto mo siya mawala dun sa addiction niya na pulburon.
Yeah, and al also like ano, kasi 'di ba parang you wanted to save kasi parang may nakikita ka rin namang kabutihan sa kanya na pwede.
Mm.
Pero yun nga again, yun nga yung mali ko, 'di ba sabi ko nga, you can cannot teach all dogs new tricks. Yung isa ring ka isa ring kasabihan, hindi mo na maitutuwid ang puno kapag matanda na at nakabaluktot.
New tricks, mhm.
'Di ba?
Tama, wow na napakamata napakamatalinhaga ng iyong mga tinuran, madam.
Hindi mo na maitutuwid. <laughs>
Ah, okey punta ako sa pulburon video, sabi mo ah, I don't know kung natanong ko sa'yo, nung napanood mo 'yun, naniwala ka ba na si Bongbong 'yon?
Oo, naniwala naman ako. Yung naniwala ako whether it's because nga I I know, 'di ba?
Bakit? You witnessed it, yeah.
I know. Yeah, then, um, whether it's matagal na or bago, then, um, and authenticated, eh, <chuckles> 'di ba?
Yeah. Hindi at na actually even before kahit pa walang authentication, let's you know, let's let's talk about that.
Alam mo yun, then Ah, yeah.
Pero kasi na-witness mo, eh, at mismo ang first lady now, mismo siya yung kauna-unahang taong nag siya ba ang kauna-unahang babae na nag-alok sa'yo na kung gusto mong suminghot ng pulburon?
Yeah. Exactly. Oo, siya talaga. Siya lang siya lang yung nag-offer sa'kin. Maybe because like he she doesn't know me. So and like somebody brought me there and it was my ex. And she knows that she's doing it. Maybe she assume that I do it also.
Mhm.
And payat ako, eh, 'di ba?
Hmm, payat ka.
Pero hindi naman ako mukhang durugi di ako mukhang durugista.
<laughs> Tulad ko, ako kasi may death threat, kung ano-anong ginagawa, look at Pangulong Duterte, you know, ah, gustong ma-arrest.
Mm, well sabi nga nila, like 'di ba sabi nga may tumawag nga sa'kin, "Cathy wala ka dito, ay nasa Pilipinas ka."
So, um, dapat umalis ka ng bansa. Sabi ko, ba't ako aalis sa sarili kong bansa? <laughs> Diba?
That's true.
Bakit aalis ako sa sarili kong bansa? Sabi kasi presidente yan. Oo nga, presidente sila, pero tayo rin nagluklok sa kanila. So, di ba dapat silang matakot sa atin, hindi tayo? Eh, we can put the, di ba parang kaya mong ilagay dyan, kaya mo rin tanggalin. Pero again and again, ang sinasabi ko nga is, if God will allow that to happen to me, di ba? God's will, okay, fine. Pero yun nga, again and again, I never, hindi ako lumabas dito sa'yo at kausapin ka nang hindi ako handa.
Mhm.
I'm, ano naman, ready naman ako lahat yan.
Thank you, thank you. So mhm.
Yun. At saka, wala akong, ba't ka matatakot if you're telling the truth? Diba? You're speaking your truth, diba?
That's true.
Yun lang naman, diba? Parang, you, you're asking me a question, I'm telling my story, and it's, it's the truth, diba? What's wrong with that? Kung sila nga, sinasabi nga nila eh, diba? Ano ba yung, may interview eh, may na-interview na napanood ako na sinabi niya na, um, hindi naman siguro magpapa-interview at lalabas sa media si ganito, I forgot the guy, kung magsisinungaling siya, I'm the same.
Mhm.
I'm nothing to gain rather than for me, for people to know what's the truth.
Yeah.
Diba?
At at actually ma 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 mare-risk pa yung buhay mo and I thank you for for your, uh, braveness talaga.
Yun lang naman yun eh. Exactly.
So sa tingin mo ba si Marcos Junior ay gumagamit pa rin ngayon based on gestures, manifestations sa kanyang, ah, facial, yung ngumingiwi siya. So naniniwala ka ba na nani gumagamit pa rin siya ngayon?
Possible, pero kasi side effect din talaga yan eh. Pag you're doing it for the longest time. Yung side effect ng humingiwi ka, yung nag-grind ka. Pero pag nag-grind, yan, possible yan. Na gumagamit pa rin.
Mm.
Makikita niya pag na, na-interview and everything.
Yeah.
Mm-mm.
Si <unintelligible>
Tsaka yung ano, yung parang hindi siya present masyado.
Wa wala siya dun wala siyang presence of mind, para lagi siyang lutang.
Nawawala. Oo. Nawawala, nawawala.
Oo.
Oo. Yan.
Wow. So, ah, sa ngayon, sa ngay ngayong you know, paglabas mo dito, anong ine-expect mong, ah, mangyayari? Kunyari meron kang bolang kristal, ano nakikita mo? Knowing these people, na sabi mo 'di ba, for ten years nakita mo sila, ano ang kakayahan ng mga itong gawin sa tingin mo? Hmm.
I-harass ka, bulihin ka, which is what they did to me. And yun nga, cordon san- sanitarian sila eh. Parang they, they have their own circle.
Oo. Oo.
Like, kaya nga sabi ko again, nalulungkot ako kasi yung, um, I think you know what's happening here kasi kung sino lang yung pinagkatiwalaan niya na akala niyang kaibigan niya, kaya nila nilalagay. Pero hindi, hindi nila, siguro sarado rin yung utak nila na na uh, lalagay na sila sa alanganin kasi yung mga kaibigan na yon is, you know, yun din yung nag-aabuso sa power. And baka iba rin yung sinasabi sa kanila dun sa sa actual na nangyayari.
Actual na pangyayari.
And you know, when you're like that, like when you trust a person, like any other relationship, hindi ka nakikinig eh.
Mhm.
Sana lang, no, I, I, I'm praying na magkaroon ng um, wisdom talaga na malalim tsaka discernment yung family, yung first family. Na at the end of the day, <laughs> kaya nga, at the end of the day kasi alam mo, sila yung kawawa, hindi naman yung mga tao sa paligid nila.
I don't think so. Yeah. <chuckles>
Sila talaga yung kawawa.
Well ka well, actually kawawa ang taong bayan kasi yung nasa yeah, naka nasa po poder ay talagang bangag at the fact na ikaw napaka maliit na babae, I don't know how tall are you, pero andiya-diyan ka na oo, na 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 inilagay sa peligro ang buhay mo.
Yeah. Maliit lang.
Tama ka, ano nga naman ang mage-gain mo dito kung 'di baka death threat like me.
Mm-hmm.
And we thank you talaga sa pag pagbigay mo ng linaw dahil hindi na hindi na lang si hindi Kiko Setting, si Pangulong Duterte, si Morales, yung video, ikaw na buhay na buhay, ayan, ang alindog mo buhay na buhay, na na-witness mo mismo na talagang sila ay gumagawa ng ganito.
Yeah. <chuckles> Mm-hmm.
So anong gustong kasi sa ngayon tahimik ang mga religious sectors, even yung mga kaibigan natin, kaibigan mong A F P, P N P. Kung, ah, meron kang, ah, panawagan sa kanila, ano ang gusto mong sabihin sa kanila?
Ako sa akin, like, stand for what is right.
That's good, yeah.
And, and yung tama, um, huwag kayong papayag na um, pag diniktahan kayo or sinabihan kayong gawin niyo to, alam niyong mali, gagawin niyo pa rin. Kasi hindi tayo magkakaroon ng peaceful na country. Hindi tayo magkakaroon ng good leadership. Kasi leader are supposed to make, ano eh, to make good leaders, not followers. 'Di ba? Parang dapat sila mismo, inspirasyon sila para maging mabuti tayong mga leaders. Hindi yung parang um, didiktahan ka, gagawin kang alila, para kang katulong, para kang driver. Yun nga yung sinasabi ko, kasi yun yung problema kapag uh, matagal kang nawala or hindi ka politician dati, tas yung nag-handle sa'yo is like boss. So he will hand, he or she will handle you like a boss, like an employee, mm-hmm.
Mhm. Mhm.
not, not a teammate, 'di ba? Kasi di ang ang pagiging politician dapat this is a team.
Yes.
It's a team. Hindi ka, you're a leader, you guide them, but of course, you're it's a team, 'di ba?
Yeah.
Kasi hindi magpa-function properly yung yung bawat areas kapag hindi tama
Yeah. Yung isang isang or